Guys, sarap. Sarap guys. Sarap mga pi guys. Maraming salamat guys sa nag-support sa kay Mahina Smile guys sa YouTube ko, ah, YouTube channel. Intanaw ko vlog guys ang ako na warning sa July thirty matapos na kabay pa guys. Maraming salamat. Meta. Baka ma-monetize na tayo. Nakagraduate na tayo ng grade one. Ato na pag-antos ato na YouTube channel kag matawag ta professional. Uh, kundi dahil sa inyo guys, wala ako rito sa inyo na harapan. Okay, thank you for support guys. Bye bye. Love you mga peta na guys. Ah. Ayan, peta guys. Konting tiyaga lang. Uy, di na tong kalamay tama. Ara da.
Mga tuba mo pa?
Ay, susare, maglig kalamay guys. Yung pangita sa kalamay guys. Yan, nagisandigan sa kong cellphone. Pero ta stick copy ni guys. Oh. Yan. Thank you for watching guys ah. Peace muna tayo. Hindi dahil sa inyo guys, wala dito si Mahina Smile at saka si Mario Barnido. Yan. Okay guys, konting tiyaga na lang to guys. Makabakal na tani nilaga guys. Wala naman eh, ito pa aton content guys. Istorya na lang ta guys. Kaya pita guys oh. Salamat guys. Sa lahat-lahat maraming salamat guys. Maraming salamat po sa lahat sa lahat. Uh, nag-watching sa kay Mahina Smile. Yan. Good morning sa lahat. Yan. Mosi-mosi. Good morning. Yan. Japan man to kami gatanaw po sa Japan. Yan, sa German na apoy gatanaw guys. Uh, tamyawon man nato sila. Morgen Guten. Okay guys. May gatanaw man sa ako na Chinese guys. Xiao Xiang Hao. Okay guys. Gatanaw man Japan. Konnichiwa. Awa na ni klaro guys. Ah, sarap. Okay. Guys ah. Ito lang guys. Konti lang ng video ko guys. two minutes kay malobat natin na cellphone. Yan. Yan. Basta kape. Kopi. Okay, bye-bye.